Ano? Hmm? Hmm? Lambing mo ah. Lambing mo. Hello. Hello. Ala, ito. <laughs> Chu, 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 chu. Lambing lang. Hello, Ming. Miming. Ang laki na sa tiyan mo, Ming. Nagpalamig ka dito, Ming. Ha? Ming! Si Miming, oh. Hmm. Hmm. Ang bait ni Miming, oh. Ang bait ka, Ming. Ay, Miming. Ang bait mo, Ming. Hmm, nandiyan ka sa ano. Nagpalamig ka. Itong kapitbahay ko na pusa. Nagala dito sa second floor. Ayan, buntis na. Buntis ka na, Ming. Hmm. Ano gusto mo, Ming? Ha? Buntis ka na. Ano ba? Malapit ka ng manganak. Ming, ka. Ming, ah. Ming. Si Ming. Chu. Hello. Ming. Chu, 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 chu. Ang lambing naman to ni Miming. Ang lambing mo? Hmm? Di ka pa nanganak. Ha? Laki pa ng tiyan mo. Saan ka manganak? Hmm? Hanap ka ni Lopin? Boyfriend mo? May boyfriend siya, guys, si Lopin. Hmm. Wala na dito si Kongkong. Kaibigan mo si Kongkong Pusa, wala na. Lipat na sa Laguna. Hmm. Lapit ka na mga anak, Ming. Bait ni Miming, oh. Pusa to sa kapitbahay, guys. <clears throat> Saan ka punta? Saan ka punta? Saan ka punta? Hmm? Saan ka punta? Oh, saan ka punta? Saan ka pupunta? Huwag ka dyan. Doon. Saan ka punta? Ha? Miming. Ming. Halika na, Ming. Halika, Ming. Dito. Hali. Ang bait nito. <laughs> Ang bait mo. Saan ka punta? Huwag dyan kay host dyan. Hmm? Ay, huwag mo galawin ng host. Dito, halika na. Halika. Halika na. Ming, halika na. Halika. Ming, halika, Ming.
Di kami. Halika. Ano gusto mo? Manganak ka na? Gusto ka na manganak? Saan ka punta? Ha? Saan ka punta? Hmm? Saan ka? Saan ka punta? Hmm? Ang bait mo naman sa Miming naman. Ang anak. Anak ka na, Ming? Saan ka mga anak? Wala may anak ka dito, Ming. Hmm? Saan ka ta? Uy. <laughs> Ang bait-bait na pusa na to. Hmm. Saan ka na? <laughs> Lambing-lambing nito. Hmm, Pusa kami sa kapitbahay, buntis na. Ulo. <laughs> Titing! Titing! <laughs> Oh, <laughs> ang lambing. Titing! Ano? <laughs> Hmm? Hmm? Lambing mo ah. Lambing mo. Tada! Tada! Ala, ito. <laughs> Chu, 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 chu. Lambing, lambing ito na pusa. Ano? So guys, baba tayo sa hagdanan guys. Pakita ko sa inyo ang pusa ay nanganak na. Pakita ko sa inyo guys, ito ang pusa guys, nanganak na guys. Ito guys, oh. Ming, nangan, nahulog na naman anak mo, Ming. <laughs> Ay, ay. Ito, yan ang guys. Si Miming guys, ay nanganak na. <laughs> Nahulog ang iyang anak sa baba. Ayan guys, oh, Miming, tatlo lang anak mo, Ming. Oy. Yan guys, oh. Cute sa anak ni Miming, oh. Miming, ang kiti-kiti na. Oy, pareho sa lahat. Pareho lahat ang anak, pareho ng kulay mo, Ming, anak mo, Ming. Puro, ano, dilaw at saka puti kulay. Cute. Ano pala kahapon, iyak nang iyak ka. Gusto ka na pala mga anak. Kakaanak ka na. Ayan na. Anak niya, tatlo lang. Yan na guys, so, Miming. <laughs> Ang cute ni Miming. Nilagyan ng anakan sa kapitbahay namin. Ayun na. Miming. Yan lang guys. Kita ko sa inyo ang anak ng pusa sa kapitbahay namin. Ang cute, tatlong anak niya guys. Yan o. Wala na dito si Kongkong. Kaibigan mo si Kongkong pusa, wala na. Lumipat na sa Laguna.